Hello mga apo, alam nyo ba, pumunta kami ni Lolo sa isang shelter ng mga aso. At magpapakapon kami. Hindi ko akalain na ganun kaganda yung shelter na yun. Yun ay Biyaya Care Center. Ayun, Biyaya Care Center. Nandun yun sa Palumlum, Barangay Palumlum, Alfonso, Cavite. Ang tataba ng mga aso, alagang-alaga. Yun ang nano ko na pag maganda ang pag-aalaga sa aso, tiyak na magiging maganda resulta. Mataba ang mga aso, mababait sila mga apo. Kaya narito na, ipakikita ko na sa inyo ang mga asong nakita namin. Hindi kasi ako nakapag-record doon eh. Dito na lang ha. Sige, bye-bye mga apo.
Taho, may nagbebenta ng taho. Taho? Oo, doon sa labas. Yung ice cream, hindi ko lang ano yun, ice cream. Ako may
Asan si Lolo? Matagal pa. Matagal pa tayo. Ang haba ng pila, nga po.
Hirap ng upuan. Tawarin. Yan o, may ang ganda. Ang babait ng aso. Sa gaya ng iba, inano ka na dito, dinumog. Ang dami-dami pa ng mga aso, mga apo. Pero alaga talaga, na ano talaga ang hayop, mga cats at saka dog dito. Talagang naalagaan ng mabuti. Kasi mababait sila, hindi sila matatapang, oh. Parang may buntis. Wala, may buntis. Ay! Buntis ka ba? Ba't ang laki ng tiyan mo? Ming Ming! Ming! Oh, na, nag-aaway. Bakit mo inaway? Ha? O yung sa ganito, bakit talop na yung balat mo? Oh, talop na yung balat niya. Nag-aaway din yata sila dito eh. Oh, huwag kayo mag-aaway! Nangangaway ka, ha? Sana magkaroon ng ganito yung anak ko. Baka may katol. Parang may katol. Hello! Ang ganda mo naman! Nasaan ka na ba? Hindi kita makita ito, black. Ay, ang tapang naman ng mga aso doon. Gagalit. Baka makawala. Layo-layo na tayo. Hello! Ang lawak, oh. Nananahol yun, parang matapang yung isang yun.
Ayan, magpapakain naman sila ng aso. Ayan. Ayan, oh. Sunod-sunod na yung mga aso, oh, mga po. Oh, bilisan niyo! Oh. <laughs>
Alam din ng aso na binibidyohan sila eh. <laughs> Naganyan din sa video. Ito ba, iba naman lumakad, oh. Tingnan mo.
Ay, ano yan? Ba't ganyan ang lakad mo?
<laughs> Ito iba, oh.
O, yung putol ang buntot, oh. Wawa naman itong ibang ito, hindi pa ito nakakakain yata. Naman nyo! Ang kapit nyo! Ang ganda nyo. Ay, nagagalit! Mamaya ka sa Facebook ha! Mamaya! Bye-bye! Hello! Napakarami kami video.
Oh.
Visitor ng ano, ng farm.
Sikat, sikat si Pancho, no?
Hinahanap si Pancho eh, ano.